Magandang araw mga kamisis! Nandito ngayon tayo sa Laura's World at samahan niyo po kami na ituro sa inyo kung paano maging marketing affiliate ng Lazada po. Tama po kayo. Ito po ay Lazada, yung binibilhan po natin. At ito po ay isang paraan para kumita ng pera kahit hindi na kayo nagbebenta ng produkto. So ang gagawin niyo lang po ay magiging affiliate nila at tulungan na makabenta yung mga negosyante through Lazada. So ito po yun. So i-click nyo po ang Lazada app at makikita nyo po yung profile. Yan po, may makikita po kayo sa My Channels, Laz Affiliates. So pag pinindot po natin yan, meron po tayong makikitang dashboard and hanapin nyo lang po sa ibaba yung report. So yan po, report, ito po. Papakita namin sa inyo, titigan nyo po muna, no? So yan po ang makikita natin sa last affiliates report natin, no? So last month's estimated earnings, 0. Ibig sabihin, yung nakikita nyo, nakita po namin ay this month lang po yan. So yan po ay 432.38 pesos. And makikita nyo po, yan ay sa conversion report, may dashboard din po sila. Yesterday, 7 days and 30 days. So makikita nyo po ang report kung magkano ang mga kinita ninyo sa mga nakaraang araw dito sa Lazada Affiliate Program. So ito po, yesterday meron po tayong 3 clicks, may isang order at isang unit. So tingnan natin po yung 30 days. Ano po? Ayan. Sa loob po ng 30 days, meron po kaming 65 clicks and may umorder po sa amin ng 27, 27 po. And ang nabili po nila ay 27 din unit. So ibig sabihin, 1:1 yung order nila. Ano po? So, kung makikita nyo po, ang kita po namin last 30 days sa 27 orders ay 432.38 pesos. So, hindi po katulad ng Shopee, ano po, pinapakita po nila yung report kung magkano yung nabili sa total ng na-order, no? Pero dito po ay kung makikita ninyo, ang dami namin na pa-order kagad. So kung iaano nyo po yan sa 27 orders, ay isa din po yung 432.38 na earnings or commission. So yan po. So sa susunod na video, sana po abangan nyo. Tuturuan po namin kayo para maging miyembro ng Laz Affiliates ng Lazada app.
So tulad po nito, hindi naman po kami nagbebenta ng produkto, nagre-refer lang kami, meron po kaming kita. So kung tayo po ay masipag, mahilig mag-post at madaming kakilala, pwede niyo po silang enggenyuhin. Dito na lang po sila sa link ninyo na ibibigay para magkaroon kayo ng kita. So abangan niyo po yung video namin para mag-apply and paano po i-post or gawin itong pagkita ng commission. So yun lamang po. Salamat and goodbye.